Magandang araw, Kalandas. Ako muli si J B Salayo. Kumusta ang simula ng bagong taon mo? Same, same pa rin ba? Balik trabaho? Balik sa pagtsatsaga sa traffic? Sa ating ebanghelyo ngayon, may pagbabagong pwedeng mangyari kung magiging bukas ka para dito. Habang binabasa natin ang ebanghelyo, iyong i-imagine na nandun ka sa eksena. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Sa lungsod ng Capernaum, sa araw ng pamamahinga, si Jesus ay pumasok sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagturo siya sa kanila na parang isang may kapangyarihan at hindi tulad ng mga eskriba. Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking inaalihan ng masamang espiritu at sumigaw, "Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita, ikaw ang banal mula sa Diyos." Ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espiritu, "Tumahimik ka, lumabas ka sa kanya." Pinapangisay ng masamang espiritu ang tao at sumisigaw na lumabas. Nanggilalas ang lahat, kaya't sila'y nagtanungan, "Ano ito? Bagong aral? Nauutusan niya pati ang masamang espiritu at sinunod naman siya." At mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Huwag muna tayong umalis doon sa eksena. Andun pa rin tayo at nasa harapan pa rin natin ang lalaking nangisay, humihingal at uh, kanina'y galit na galit, ngunit ngayon ay puspos na ng kapayapaan ang muka. Nahimasmasan na siya at ngayon sabay na nakangiti at naiiyak. Patayo na siya at lalapit kay Jesus upang magpasalamat. Ikaw, kaibigan, ano pa ang hinihintay mo? Huwag mo nang sayangin ang pagkakataon. Hingin mo na kay Jesus na gaya nitong lalaki ay palayasin na rin kung anuman ang masamang espiritu na gumagambala sa iyo. Mayroon ka bang bisyo na hindi mo pa maitigil? Meron ka bang kagalit na hindi mo pa mapatawad? Nasa isang complicated relationship ka ba na alam mo namang mali pero hindi mo pa magawang tapusin? Kaibigan, ano man ang gumagambala sa iyo, hingin mo na ngayon ang tulong ni Jesus upang layasan ka na ng masamang espiritu at panimulan mo na ang bagong yugto ng iyong buhay. Halika at tayo'y manalangin.
Ama namin at Diyos, narito kami ngayon ng iyong anak. Sumasamo sa iyo at sa iyong anak na si Hesus upang tulungan siya sa kanyang mga pasanin. Hiling namin ang kanyang kagalingan at kagaanan ng loob. Hiling namin ang kalayaan mula sa anumang masamang espiritu ng kadiliman at kasalanan. Hiling namin na palayasin mo na ang masamang espiritu na bumabagabag sa kanya ngayon at huwag na siyang balikan. Hiling namin ang pagsukob at pananahan ng iyong Espiritu Santo sa aking kaibigan. Lahat ng ito ay aming dinadalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Kaibigan, simula pa lamang ito. Oo, tiwala tayo sa kapangyarihan at kabutihan ng Diyos. Pero totoo ring makulit at mapanlinlang ang kalaban. Hindi siya basta-basta susuko at lalayo na lang. Kailangang ituloy mo pa ang paglapit at pagkapit kay Hesus. Kung ikaw ay Katoliko, tanggapin mo ng mas madalas ang mga sakramento ng kumpisal at komunyon. Mainam din kung ikay makakalapit sa mga kaibigan na madalas kang makukumusta at may pagdarasal. Kaibigan, patuloy man ang mga pagsubok, ang buhay ay sasaya at ang mga pasanin ay gagaan kung sa araw-araw si Jesus ang kakapitan. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain na rin ang iyong mga kaibigan at kaanak tungo sa landas ng pag-asa.